Kapogi nyo sa shades nyo ngayon.
Pwede na ga?
Pwede na. Pwede ng pan-Jeprox. Yan. At ngayon ho ay tayo hihingi ho ng baon sa tatay. Alam niyo ga ho yung matrikula. Yan, ay tuition ho. Ang tatay ho sa akin na nagturo noon, yung sabing matrikula. Areho ang bag noon. Pag areho'y nandoon, ay matik ho'y makakahingi ho tayo ng baon. Yan. Tayo pupunta ho dinit, paalis na ho yun. Ba, nagagayak na nga. Tatay! Ba, ba't kayo naka-shades na gayaan? Ah.
Ay, bakit dala mo ang aking bag?
Dala ko ang inyong bag.
Oo.
Aba, ay di, alam nyo na. Digat may pasok na.
Oo.
Oh, ay bay, face to face na. Oh. Ay, hingi akong baon sa inyo.
Anong baon?
Aba, ay kapogi nyo sa shades nyo ngayon.
Pwede na ga?
Pwede na. Pwede ng pan-Jeprox. Pasaan kayo?
Ay, di doon Sa itaas, tabing kalsada.
Tawarin kayo? Oo. Bakit?
Magsisinsil.
Magsisinsil?
Wow, nasira ang tubig ay.
Ba, ba't ga kayo naka-shades pa? Hubarin nyo muna at kulay dilaw ang nakikita nyo sa akin.
Aba. Ay, kaya ga kahapon ni masakit ang mata ko.
Bakit?
At napuwing ako.
Napuwing?
Oo, ay di ngayon eh, baka ako'y magsisinsil papagayaan.
Oo.
Ay di mag-safety goggles ako.
Ba, safety goggles.
Oo.
Suotin nyo nga ulit. Oo.
Bagay ka.
Bagay, pwede na.
Pwede na.
Oo, pandayaw. Huwag lang lalayaw. Oh, ay ang inyong bag.
Ano kang hihingin mo nga?
Ay, pang matrikula nga. Ano yung pang matrikula ngayon? Pang tuition?
Tunay na
Oh.
Magkano?
Aba, ay di kayo nang bahala kung magkano ibibigay ninyo.
Oo, ay kayo'y hingi ng hingi ha.
Oo.
Bago hindi ninyo ayusin ang pag-aaral, ay alam ninyo ang matrikula ngayon eh, napakamahal.
Napakamahal.
Oo.
Abay, inaayaw.
Oo, tama na ito.
Ba, tama na yan. Pambaon na rin.
Baon.
Oh, ayos na.
Ayos na. Utang muna sa iyong doon, sa teacher ang matrikula.
Sa school, utang muna.
Oo.
Ano sasabihin ko?
Sabi
Baba, ano, hindi muna magbibigay.
Oo, sabi mo, ma'am, pwede
Palta muna.
Ano kang palta? Hindi naman huwitan.
Ah, hindi ga?
Sabi mo, ma'am, pwede ka ho muna ninyong abunuhan ang aking matrikula.
Oo. Ba, sa teacher ko sasabihin?
Oo, sa teacher mo.
Aba, ayos yan.
Ilang gang teacher mo doon?
Abay, madami akong teacher doon.
Oo, di sabihan mo lahat.
Sabihan ng lahat.
O kaya naman eh, dalhan mo ng dragon fruit.
Aw,
Tigigisa.
pagbibintahan ka.
Oo, ibigay mo na.
Bibigay. Aw,
Ilang gayon, palagay ng lima.
aw.
Sabi mo, ma'am, Ah, ari ho kayo tigigisa din ay. Ang akin hong dragon fruit ay napaka-sweet, napakasarap.
Oo.
Ngayon ho, sa sarap na ito, ay abunuhan muna ninyo ako sa aking matrikula.
Ah, gayaw.
Oo.
Aba, ay madami na pala ng dragon fruits ang dadalhin ko no, na mapagbenta na din daw.
Ay, wag muna, yun muna lima.
Lima muna.
Tigigisa lang muna.
Ay siya, sige.
Oo.
Paano pag
Bago pag hindi pumayag, saka ka bumalik, kumuha kayo isang bimig na dragon fruit.
Oo. Oo.
Tigli 5 kilo o 10 kilo.
Bibigyan na.
Ibigay mo na. Ariho, ma'am.
Baka sabihin na may...
Bayad na ho ako sa aking matrikula.
Ba, gayaw? Ay siya.
Oo.
Yun ay gagawin ko.
Sabihan mo. Sabi, eh bakit ga? Puro regalo sa amin. Pag ikay nakatalikod na, ma'am, yan ho ay bayad ko sa matrikula.
Ah, gayaw.
Oo.
Sabay alis na.
Sabay alis.
Ah, ay aray.
Hindi na makakaimek.
Saan aray? Baon na laang.
Baon na lang.
Oh, ay siya, sige. Dadalhin ko na yung inyong bag daw.
Ay, wag mo kukupitan na rin.
Abay, hindi.
At sisikwinta na.
Sisingkwenta na.
Oo.
Ba, ubos na pala.
Ubos na.
Ay siya, ay kay sasabay sa akin. Pahon down.
Ay, ako'y di ni nadadaan sa shortcut.
Oh, ay siya, sige.
At hila ko pa ang kabayo.
Oh, dyan na kayo. Ay, suot mo na ang inyong shades.
Oo, sige.
At, para kay, ano.
Parang ikay napupugihan sa akin.
Ay, sadya. Kapugi niyo, pag suot niyo ang inyong shades na yan, oh. Sadyang Daniel Padilla.
Oh, bay, ako'y kaahit lang.
Ah, kakahit laang. Ay siya, di hindi.
Oo. Wala ga. Hindi. Pwede na ga ako magmotor na rin.
Pwede na, oh.
Brum, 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 brum.
Magbibigay na lang ulit ang kulang.
Oo.
Ba, pahiram muna daw.
Ayun. Nang?
Ng motor.
Ala.
Papahiram muna daw sa inyo, hindi muna bigay.
Wala. Eh. Ayaw pang ibigay eh.
Oh, ay siya, sige.
Ay siya. Oh.
Ayos din ang inyong chinilas, ano?
Aba. Ay, bagong style.
Bagong style.
Ito eh, ang isa'y beach walk.
Oh.
Ang isa'y Spartan.
Oo, ayaw, ano?
Oh. Ay, saan kayo makakakita ng gana rin tsinela?
Eh, di sa inyo lang, ano?
Akin lang. Ba?
Ayos eh.
Ito mo, isang big, isang small.
Oo.
Oh.
Medium at small.
<laughs> Ano?
<laughs> Ay siya, okay.
Okay, oh, bye-bye, how?
Oh.